Uh, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, kain po tayo ng masarap na almusal. Meron po tayong
Wow, ang sarap nitong sinangag.
sinangag o fried rice. Meron tayong ginisang bihon, pansit gisado with sardinas lamang po ang sahog nito. Ito po, oh. At meron tayong masarap na fried siomai.
Hmm. Napakasarap niyan. Ah,
At syempre hindi kumpleto ang almusal kapag
perfect. May kape.
kape. Kain po tayo.
Mainit na kape.
Ito po ay pancit bihon.
Up.
Ang sahog lamang po nito ay sardinas, isang lata ng sardinas. Ganito po, oh.
Hingi ako.
Ito yung masarap na, ano, masarap ulam sa kanin.
Magkakamay na lang ako para pil na pil.
Ito, pancit bihon.
Ah, sarap.
Pancit gisado with sardinas. Pwede rin natin itong lagyan ng gulay.
Mm, tama na.
Tapos may masarap tayong ano, fried siomai.
Mm.
Kain po tayo. Sausaw lang natin sa ketchup, oh. Sarap. Tapos masarap kumain na nakakamay.
Itong gusto ko kay Missus Parang pagka sa umaga nagluluto siya. Ito, kagaya nito ngayon, may natira kaming uh, isang ano, pancit. Yung niluto niya, sinahugan niya ng, ano yan? Sardinas, no?
Mm.
Ganun siya kagaling.
May masarap iprito. Tapos masarap sa, sa ano, masarap sa sinangag. Ang bihon masarap ano, iulam sa kanin.
Sarap, no? Masunod.
Bumagay yung ano, yung pritong siomai doon sa sinangag.
Ito,
Hmm, sarap. Kasi itong sardinas, oh. Sa bihon. Siyempre masarap. Kape.
mm. Sarap nung sinangag mo.
Mm. Ano, perfect dito sa ating ano, fried sinangag.
Mm.
Nag, ano, ah, masarap dito sa ating ano, kamatch ng ating sinangag. Tsaka yung fried siomai. Sardinas lang, oh, pwede nang sahog sa ano, sa bihon.
Mm.
Ano to?
Mapaparami ka ng kain nito.
Kaya pagka may natitirang mga kanin sa gabi, masarap sa umaga isasangag yun para hindi naman sayang, ano, di ba?
Mm. Mm. Tsaka ito yung mga budget na ano na ulam.
Para sa akin, napakasarap na kaya nito.
Fried siomai, masarap pa lang ano, sa banana ketchup.
Mm. Mm.
Itong pancit bihon na may sardinas, masarap din ano, kamas ng pandesal. O kaya tinapay. Sabi itong ano, fried siomai.
Diba?
Okay na ako. Daming ano, lakas kumain nila kayo. Malakas kumain sa kanin. Ay, okay na ako.
Sino ba naman hindi gaganahan? Eh, napakagaling magluto.
Masarap na almusal, pansit, bihon with sardinas, fried siomai at sinangag o fried rice. Perfect sa umaga at may masarap na kape. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta po sa aming channel, sa aming pong mga nag-subscribe po, sa mga subscriber po namin. Thank you, thank you so, so much po.
So much
Sa nanonood po palagi ng aming mga video. Maraming salamat po.
sa mga sumasok, sa mga sumusubaybay.
Thank you so much po sa magagandang comments po.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.
Shout out lahat po sa mga followers namin, sa mga, sa mga subscriber. Maraming maraming salamat po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat.
Now.
Kain po tayo. Thank you po.